Ano ba di?
Mabasa na naman.
Good morning, good morning. Nagbabalot yung aking buddy oh.
Hello guys, dito na naman kami.
Pang-anim na araw na duty namin dito sa Lot 102. Bukas last day ng duty. Iba naman ang duty dito. Ah, si buddy pala, yan pa rin.
Ba, kami pa rin bukas guys.
Siya pa rin ang duty sa isang araw. Ang panahon natin ay makulimlim at paulan-ulan. Ayan oh.
Pero kagabi hindi nag-ulan-ulan kagabi.
Oh. Kaya nga, pero kanina ay magay na ambon-ambon.
Baka tutuloy-tuloy na naman yun.
Yan, makulimlim, di kagaya kahapon na mainit nung umaga tapos bigla nagkapal ang pag dito. Ayan, medyo lumalapit na naman yung ulap. Pero bago natin ipagpatuloy yan, dahil pang-anim na araw na na-duty na natin ngayon dito, mag-intro muna tayo.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Yan nga ang body ko. At kinakalag na yung kanyang motor. Sobrang hirap naman ang daan dito. At biro mukhang nasa 6 km to, lampas 6 km.
Tama yung battery body, maliit lang.
Ha?
Maliit ang battery nilagay.
Oo nga, malaki yun sa akin, buddy.
Dapat dito yan, hanggang dito yan, sagad yan dito.
Oo, dapat sagad yan.
Papalitan ko na lang.
Maliit. Pero mahina na magkarga, ano?
Ayan. Palitan ko na lang pag ako ay 31.
Oo nga.
Palitan ko na malaki.
1,000 kaya rin.
Ba,
Motolite body, kagaya sa akin malaki.
1, 2. Body mo tuloy.
Yung pang motor. Pwede na yun.
Oo, ayos na nga ito. Basta i-start na.
Oo. Yan ay mahina na mag-charge.
Hindi, pati magkapadyak.
Kaya nga.
Parang matigas.
Bali, hinihintay namin yung L3. May kargang kahoy na slab, yung mga pinag-power sawan. Gagawin namin ditong lamesa at saka lutuan doon sa kubo, sa loob. Gagawa kami ng lutuan. Lakas ng hangin doon, oh. Oh. Pinawasiwas ang mga kahoy. Bali, pasok na muna tayo dito sa loob. At tayo makaupo. Yeah, silipin muna natin dito. Mga magagandang tanawin dito. Tulad kahapon, ganun pa rin. Magandang tanawin. Ayan oh. Kitang kita. Yan, oh, bulubundukin ang papunta ng ano na yun, oh. Laguna. Ayan, oh. Dito, papuntang banda part na to, Marilaque. Yung part na yan. Oh, taas ng mga kabundukan. Ang gandang pagmasdan, oh. Bali, ang roving namin doon pa lang banda. Doon pa lang kami nakaka-roving sa banda ron. Tataas doon dito banda, hindi pa namin naikutan ngayong week na to. Kasi nga sobrang dulas at hirap ng daan, paulan-ulan. Eh, gulpin lamig pa.
Pag medyo hindi na delikado yung daan, ikutan namin yan. Tsaka doon kami mag-umpisa sa may boundary ng Lot 102, paakyat pa ganun. Ikutan namin yan, baba na doon sa may I Love Tagumpay. Mga susunod na week, siguro, January na siguro kasi ngayon ay December pa, Pasko. January na namin maikutan yan. Kasi kontrolado na naman namin yung area dito sa 102. Yun oh, may lamesa na nga kami. Ako nagsasaing na pati. Oh. May lamesa na. Dito sa 102. Oh, at nilalagyan na rin ng dapugan. Oh. Nilalagyan na ng bubong. Badilim well. Kinakanana. Yan. Bukas ay sa Tanay ang duty natin pala. Kita-kita tayo bukas sa Tanay. Oh. <laughs> Talaga malayo ang duty natin at may Christmas party. <laughs> Ay, sa Tanay naman tayo. Doon muna, hinira muna kami lima. Bukas makikita nyo kung sino-sino kami sa Tanay. 2 days kami ron, 2 days na duty. Nausok na naman ang hininga dito, lalo na siguro sa Tanay. Pero doon mas malamig. Mas malamig ang panahon doon. Mamaya ay bababa na rin tayo kasi may asikasuhin tayo, may babaguhin tayo sa ating schedule. At gawa nga nung pag-duty namin sa Tanay, lima kaming mawawala dito. At sila ay anim lang na matitira. Ayan na nga po, at habang ginagawa ay umuusok. <laughs> Naglalagari ang body ko. Oh. Habang gumagawa, nag-uusok. Ng dapugan.
Dapugan.
At kumain na nga kami, hindi ko na binidyuhan.
Natira, natira yung ano, veterano.
Oh, ayan, oh. <laughs> Oh, natira yung veterano. Kumain.
<laughs> Kain kayo!
Oh. Bukas, kita-kita tayo sa Tanay. Yo, nandito na naman kami sa resort. Bumaba na kami, bale. May atinan kami ng buddy ko na Christmas party mamaya sa PNP 414. Kaya kami pinababa na agad dito. May dala kaming regalo. Ayan, pinabibigay ng boss namin. Ayan o. Bale. Mamaya baka 3:30 kami pa-attend doon. So, paano, hanggang dito na lang yung ating video, ano, at hindi tayo nakapag-video ng maayos sa taas kasi sobrang ulan, tsaka marami kaming ginawa. Kaya, bye-bye. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood.